So ito po, mga Bokatribs, meron po akong ipapapanood sa inyo. Sana po panoorin niyo pong mabuti at pag-aralan niyo pong mabuti ang nilalaman. Sapagkat ito po ay uh, isang bagay na napaka-importante rin, galing po mismo dito sa taga-suporta po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang nagsalita po nito, nito pong bagay na ipapapanood ko po sa inyo, ay si Attorney Sal Panelo. Kilala naman po natin kung sino po si Attorney Sal Panelo. Si Attorney Sal Panelo po, eh yun pong isa rin po sa spokesperson ng Malacanang sa kapanahunan po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Panoorin niyo po ito mga Bokatribs. Nawa po ay unawain po ninyo ang kahulugan ng kanyang mga sinasabi. Panoorin niyo po.
Underestimating this president. They, they tell us he's weak. I, I disagree. He has political will. He was able to do that in uh, the K O J C. Can you imagine sending their three thousand five hundred policemen just to arrest Quiboloy? He was able to arrest, detain, and, <laughs> and through to The Hague, Mister Duterte, the former president. And he was able to humiliate General Torre, who followed strictly his instructions. Pag may pag ganyan ang klaseng tao, eh, may political will, ma- magaling siya. These people, they are underestimating.
So ayan po mga Bokatribs, malinaw na malinaw po. Nagmula na po mismo sa bibig ng dati pong spokesperson ng Malacanang na si Attorney Sal Panelo. Siya na po mismo ang nagpatunay at sinabi po niya, hindi po weak leader si Pangulong Bongbong Marcos. Kabaligtaran po ng iniisip ng marami na siya po ay isang weak leader. Pinatunayan po ngayon ni Attorney Sal Panelo na strong leader po ito pong si Pangulong Bongbong Marcos. Kanya po sana mapanood din po ito noon pong mga D D S at uh, mga nakikinig at naniniwala dito po kay Attorney Sal Panelo. Maraming salamat po.